So yun mga lodi, balik ako uwi natin ng bahay. Ipakita ko muna sa inyo napakagandang uh, rotor disc natin na R C B ng one hundred ninety millimeter. Napakaganda pa ng kain sa ating caliper mga lodi. Nagitnang gitna.
Ito yung stock. Ngayon, magko-conversion tayo dito sa bracket na to. Ayan yung sasaktuhan.
Lodi Moto, lagi mong kasama sa Lodi Moto, tutulong sa kapwa niya. Halina at sumama dito, palagi na bida ka. Lodi Moto, heto at nandito na.
Natin kay Patty sa ating Fazzio mga lodi. Ayan yung R C B. Meron tayong disc brake. Ayan, ayan lahat mga lodi. Ito mga lodi, papunta na tayo sa Backyard Mechanic para ipakabit na natin yung ating bagong disc sa ating uh, Fazzio, sa ating kay Patty mga lodi. Ito, malapit tayo sa Backyard Mechanic. Ipapakita ko sa mga lodi yung kanilang shop dito sa Malagasang. So yun mga lodi, makikita nyo dito yung ating S-Series na caliper, nakakabit na siya. Pero if babaguhin natin mga lodi yung disc nito kasi one hundred eighty millimeter tong stock. Pagpapalit tayo ng mas malaki yung one hundred ninety millimeter na R C B. So meron tayong babawasan dyan mga lodi.
Lodi, nakakabit na yung R C B na rotor disc. Ito yung stock. Ngayon, magko-conversion tayo dito sa bracket na to. Ayan yung sasaktuhan. R C B caliper. Alright. Ito na siya ngayon, Lodi. Ayan yung ginawa. Pipinturahan na lang. Fit muna natin ngayon.
So ayan mga lodi, nakita nyo nakakabit na yung ating S-Series na caliper saka yung ating napakagandang R C B na ninety millimeter na flower disc. Yan, ganda. So nag-conversion lang tayo ng bracket mga lodi sa ating disc. Ayan.
Ayun, no?
Solid mga lodi yung ating pagkakakonversion nating bracket sa R C B natin disc brake saka S-Series na caliper. Napakalinis ng gawa mga lodi sa Backyard Mechanic. Ito hinigpitan na lang mga lodi, tapos mamaya tetestin mga lodi natin para makita natin yung kapit nitong ating bago nating disc.
So yun mga lodi, balik ako uwi natin ng bahay. Ipakita ko muna sa inyo napakagandang uh, rotor disc natin na R C B ng one hundred ninety millimeter. Napakaganda pa ng kain sa ating caliper mga lodi, ng gitnang gitna. So mga lodi, kung magtatanong kayo at gusto nyo bumili ng gantong S-series na caliper, pang Mio po yung bilhin nyo kasi Mio naman yung ating uh, Fazzio. Pwede sa Mio i, Mio M three, yan. Basta pang Mio bibili nyo mga lodi. Kaya lang kung magkakabit kayo ng one hundred ninety millimeter na R C B, yung pinaka-bracket lang talaga yung ating ano, uh, aayusin dyan, yung pinaka yung pinakabutas niya, yan, yun yung pinama, pinamachine shop natin para magkabit yung ating one hundred ninety millimeter na R C B na disc mga lodi. So tara mga lodi, samahan niyo ako, try natin sa labas.
Yung kamusta mga lodi? Yan, oh, mga samahan nyo mga lodi. Quick review din tayo dito sa ating bagong kabit nating uh, R C B na disc brake, S-series na caliper. Ayan mga lodi, saka yung ating brake hose. Ayan, brake le lever. Ayan, mga pinakabit natin, puro R C B lahat mga lodi sa ating Fazzio mga lodi. Ayan. Okay. So far mga lodi, pag, pini pag pinipreno natin mga lodi, ayan, kapit na kapit yung ano, yung disc natin sa caliper, no. Ang lakas oh. Lakas oh. Ayan, two piston mga lodi yung ating uh, S-series mga lodi ah, na caliper. Ayan, tapos yung ating uh, yung ating disc, ayan. Ganda na natin, na parang kotse. Yung ating disc mga lodi, uh, nagpalit din tayo, di ba? Hindi na to stock mga lodi. Uh, hindi to plug and play mga lodi. Uh, meron tayong uh, binawas sa ating uh, bracket na R C B. Yan yung kasama sa pag bumili kasi ko ng ng caliper, may kasama talaga yung bracket. So pag nag uh, nagpalit ka ng bagong ano, uh, disc brake nga mga lodi, uh, yung one hundred eighty kasi yung ating ano eh, yung ating stock na disc dito sa ating Fazzio eh. So nagpalit tayo ng R C B na one hundred ninety millimeter. So hindi siya sakto, hindi siya swak mga lodi, kaya nag nagpa tayo, nagpa machine shop tayo. Um, yung pinaka bracket nitong ating R C B pinutulan, tapos inadjust, sinentro. Ayan, nagsakto na mga lodi. Ayan, kung mapapansin nyo, ito yon lahat mga lodi, kung paano tinanggal, kung paano kinabit. Ayan, tapos pina pinapaint din natin ng ano, kulay itim para uh, hindi siya halatang pinutol. Yan mga lodi. Ganda, no? Ayan mga lodi, pag uh, gusto nyo gawin to mga lodi, uh, ganito yung gawin yung setup sa inyong Fazzio or Mio, pwede naman mga lodi. Kaya lang mga, mga lodi, syempre, uh, talagang gagastos ka rin ng medyo malaki-laki rin. Kasi ang presyo nito mga lodi, itong ating uh, caliper eh, nasa two thousand to two thousand three hundred pesos. Yung ating uh, disc nasa one thousand pesos to one thousand three hundred pesos. Tapos yung ating brake hose mga lodi, nasa six hundred to seven hundred mga lodi.
Tapos yung ating brake lever mga lodi nasa one thousand two hundred to one thousand three hundred pesos mga lodi. Ayan. So yung mga lodi, lakas ng preno. Ayan oh, kapit na kapit yung ating ano, yung ating preno, yung caliper natin oh, sa disc nito mga lodi. Pero kasing R C B lahat eh, ayan oh. Ganda. So ayun mga lodi, nawa eh nagustuhan nyo mga lodi, simpleng vlog na to mga lodi. Konting review lang natin mga lodi, ayan oh. Maraming maraming salamat mga lodi sa support nyo mga lodi. Pa-support mga lodi, please like and share and subscribe na rin po sa ating YouTube channel, Lodi Moto T V, and pa-click na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating mga servisyo. Lodi Moto po. Ride safe always mga lodi, R C B lang malakas. Peace out.